Hi guys, sa video na to ay pag-uusapan natin kung totoo ba na merong lagutok yung suspension ng N MAX version three. Let's go! Ito yung ating N MAX V three. Mahigit isang buwan na natin siyang gamit. At uh, yung kanyang suspension, ang observation ko sa kanyang suspension, napakaganda ng suspension niya, lalong-lalo na dun sa likod kapag meron kang angkas, mga naglalaro lang siya eh. Pero pag uh, mag-isa mo lang, ang nangyayari naman is parang medyo matalbog siya. So ang gawin nyo, bawasan nyo ng P S I yung gulong niya sa likod. So yun guys, uh, madumi pa rin yung motor natin kasi tag-ulan pa rin at nandito tayo sa province. So yung suspension niya sa likod, maganda siya, lalong-lalo na pag may angkas, medyo stable siya. Tapos dito naman sa may bandang harapan guys, yung kanyang suspension, ganito siya yung kanyang suspension. Medyo mas mataba siya doon sa mga traditional na suspension. Medyo mas mataba siya ng onte. So dito sa may bandang harapan na suspension niya, doon sa sinasabi nilang lagutok is meron siyang pili na frequency na kung saan parang merong tumutunog. Hindi ko lang sure kung lagutok talaga yon pag uh, nalulubak ako dun sa medyo uh, harsh talaga na nalubak. Pero pag sa lubak na yung normal lang na lubak, uh, medyo ano, meron kasi siyang frequency na tutunog yung may tumutunog dito sa, ma- sa may harapan. Hindi ko sure kung lagutok talaga yon, pero meron siyang tunog eh. So halimbawa yung uh, frequency nung halimbawa yung kalsada is yung kanyang yung kanyang lubak is medyo ganun pa curve, okay lang sa kanya. O kaya naman yung uh, medyo malaki, medyo mataas ganyan, o kaya medyo bato-bato, okay lang naman yun sa kanya. Pero pag merong lubak na alam niyo yung maliliit na harang nung hose sa kalsada, yun guys, yung harang ng hose sa kalsada na parang paganto siya na ganyan, paganto na lubak, yung biglang pa letter U, biglang pa letter U na pabaliktad pag ganun. Yun, pag dinaan mo doon, talagang meron kang parang maririnig. Ewan ko kung doon sa may tapaludo lang yun or doon kung doon mismo sa mismong uh, shock na. Pero hindi siya malakas na in lagutok talaga. Meron lang talagang tumutunog doon sa may harapan. Pero most of the time, pag dumadama, dumadaan naman ako sa lubak, hindi naman siya ganun. Meron lang talagang pili. Kung hindi naman pa ganito na harsh na medyo patayo ng ganun, o yung ganyan naman, yung biglang baba naman, pa letter U naman, biglang, biglang hukay ganun. Kaya kailangan mo siyang, kailangan mo mag-slow down. Pag nag-slow down ka doon sa mga ganun, hindi naman siya tumutunog, wala, wala namang tunog. Pero pag uh, medyo mabilis ka ng kaunti, Pag dumaan ka doon, may tunog siya. Pag binilisan mo pa, yun, wala, wala din siyang tunog. Kumbaga, nakatono lang siya eh. Pili yung uh, lubak na ano niya. Meron lang talagang certain speed na pag dinaan mo doon, tapos ganun yung itsura ng, ng humps. Yung biglang ganun, tsaka biglang lub, pababang ganun, doon tumutunog siya. Pero kahit yung malalaki na medyo pa-curve na ganyan, pa-curve ganun, yun, walang tunog yun, hindi siya tumutunog pag uh, mga ganong lubak. O kaya yung medyo malalim na lubak na ganyan, ganyan yung curve niya, uh, hindi siya matunog. Yun lang talagang very, very aggressive na pag ganon na mga humps, tsaka mga lubak na biglang lo loob ganon. Yun, tumutunog siya. Pero pag nasa certain speed ka, halimbawa mga sixty, sixty ganyan, medyo mabilis ka, tapos napadaan ka sa lubak, hindi mo, wala siyang tunog. Kumbaga ano lang siya, maglalaro lang ganon. Pero pag medyo forty, fifty ganyan, tapos napadaan ka doon sa mga ganong uri ng lubak, doon may parang maririnig kang uh, tunog. So nakadepende talaga din siya sa tuning. Tama nga yung sinasabi nila na pwede mong ipatune ito. Pero kung sa city driving ka lang, doon ka lang sa mga, dito lang sa highway, ganyan, walang problema, very smooth yung kanyang suspension sa harapan at ganoon din din sa likod. Pero kung sa province ka, minsan ay off-road, minsan ay hindi perfect ang road condition, sira, sirang kalsada, lubak-lubak. So, i-ano mo na lang yung ano mo, i-vary mo na lang yung, yung speed mo. Okay, mag-reduce ka ng speed. Kung harsh yung lubak, uh, mag-ano ka, mag-slow down ka. Uh, i-pace mo lang yung takbuhan. Pero kung sa highway ka, walang problema dito, hindi mo kailangan ipatune. So, kung gusto mo naman na palambutin pa ng onte, na kahit yung mga lubak na medyo harsh na lubak at yung humps na medyo matigas or yung medyo paganon, pataas na masyado. So, pwede mo mang ipa-tono, ipa-repack, and then mas mapaganda mo pa. But for daily use, para sa akin tong suspension niya, wala akong balak ipa-repack dito. Kumbaga nasa riding habit ko na, napansin ko na may mga certain speed na tumutunog siya. So pag uh, alam ko na ganun yung lubak, medyo pointy yung lubak, nagre-reduce talaga ako ng speed. Then wala naman siyang tunog. So nasa riding habit din yan kung papaano natin i-deal yung tunog sa may bandang harapan. So ngayon, uh, for uh, ano lang, para makita nyo lang, Uh, suspension sa harapan, tapos pakinggan nyo na lang kung meron kayong mga uneven na tunog na naririnig. Lapit ko pa guys. Sige. Pag ganito guys, wala naman talaga siyang tunog. Yan o. Wala.
Oh, walang tunog. So pag nasobrahan lang talaga sa lubak, yung talagang pointy na lubak, doon lang talaga. Kumbaga nabibigla kasi yung ano eh, nabibigla yung suspension niya. Baka biglang taas, biglang baba, parang gumaganon. Doon parang meron siyang tunog. So yun guys, overall naman is maganda naman yung performance ng suspension. Wala naman akong masyadong issue dito. Pag yun lang talaga, pag uh, pointy yung lubak or biglaan, biglaang baba, doon parang meron siyang tunog. But I'm not sure kung yun ay lagutok. Hindi kasi lagutok yung tunog niya eh. Uh, parang yung fairings lang parang nabibigla. Pero ano naman to, very secure tong fairings niya. Para sa akin, hindi naman to issue kasi hindi to, hindi to pang off-roading talaga. Kasi ang design nila dito sa ibang bansa, sa city driving naman talaga to. At kataon lang nga lang, dito sa, sa Pilipinas, pangit yung kalsada natin. Uh, uneven pavement, kasi nga, kinukurakot, pangit talaga kalsada natin guys. So kung ayaw nyo yung ganon na may tumutunog sa motor ninyo, kuha kayo ng A D B one sixty. Maganda yung suspension nun. Ayan. Pero kung gusto nyo pa rin to, itsura nito, at uh, hindi nyo prefer yung suspension, palitan nyo ng suspension o kaya iparipak nyo na lang yung suspension niya. Pero sa akin, all goods to. Gagamitin ko tong ganito pa lang, hindi ko ipaparipak. Ang adjustment ko na lang dun sa riding habits ko. Uh, pag may mga humps, pag may mga pointy na humps, tsaka mga lubak na malalala, is mag-slow down ka. Pero kung yung riding habit mo, kahit may mga ganun, diretso ka pa rin. So ganun talaga, tutunog talaga siya. Pero kung gusto mo ng harabas, kahit ipang off-road, yun, go for A D B one sixty, A T R, yung mga magaganda na naka-inverted yung fork. I hope guys nakatulong tong video sa inyo. Sa mga susunod ay marami pa tayong pag-uusapan patungkol dito sa motor na, na to. So ngayon, yun lang ang pwede kong mai-share about sa suspension nitong N MAX V three natin. So guys, thank you for watching. See you guys in the next video. Ride safe and God bless.